Yung mga playground dyan, na-vlog ko na yung nakaraan niya. Okay, kagandahan po dito mga karonda. Dito po sa terminal ng Macatoda. Dito, may sarili pong gasolina dito. Kaya po, yan po. Dito na rin po sila nagagas. Kaya hindi na mahirap maghanap ng gas kapag ganyan, oh. Ayan, mga karonda, yan po yung mga tropa natin, mga tricycle driver. Ayan. Tingin po, dami yan, oh. Okay, dito po mga karonda. Shout out, shout out. Dito po ako ngayon sa Fairview Terraces, mga karonda. Ito po sa pila ng mga tricycle. Ito po yung ating mga tropa, mga kasama natin sa hanap buhay. Okay, matagal na nagpipila, oh. Kaya talagang buhay toda, talagang kailangan matyaga. Okay, shout out po sa buong Maligaya, Macatoda. Okay, yan po, shout out po. Yan, sa pare, oh. Okay. Okay mga karonda, dito po sa Robinson mga karonda, ay, Fairview Terraces pala. Ano po, dito po, po mga karonda, oh. Tatawid po kami doon sa Robinson mga karonda. Po. Kasi yung bibili namin Unisilver, wala pala dito sa Terraces. Sa Robinson lang meron. Okay, sige, tawid. Okay, thank you. Ano po mga karonda, <laughs> magko-cross border kami. Kasi po, dyan lang, kabila. Yan po mga karonda, yan po yung SM. Yan o. Dito naman po sa right side, yan yung Robinson. Magkakatabi lang po itong mall dito mga karonda. Fairview Terraces, Robinson, tsaka SM. Yan, dito po yung pinaka-terminal ng Macatoda mga karonda. Yan po. Dalawa po yung terminal na, pero ito yung main terminal na, ito sa may Robinson. Talagang ito po yung pinakamaraming motor dito sa lugar namin mga karonda. Po, yung mga tropa natin, mga tricycle driver. Oh. Okay, ito po yung pila nila. <laughs> Okay. Para kami luko kasi may dala kami sa sasakyan pero naglalakad kami. Eh wala pala Unisilver sa Robin, ano eh, Terraces eh. Kaya dito kami sa Robinson pupunta. Okay po mga karonda, yan po. Dito po mga karonda, eh open na rin po yung tiyanggian dito. Hanggang before Christmas, mga October pa lang, bukas na yung tiyanggian yan. Kaya talagang dito masarap mag-shopping. Okay, yan po mga karonda. Kaya na-vlog ko na rin dito yun. Yung playground nila, yung mga playground dyan, na-vlog ko na yung nakaraan niya. Okay, kagandahan po dito mga karonda. Dito po sa terminal ng Macatoda. Dito, may sarili pong gasolina dito. Kaya po, yan po. Dito na rin po sila nagagas. Kaya hindi na mahirap maghanap ng gas kapag ganyan, oh. Ayan, mga karonda, yan po yung mga tropa natin, mga tricycle driver. Ayan. Tingin po, dami yan, oh.
Wala pa. Okay, yan po mga karonda. Oh. Tuturo ko po kayo dito sa lugar namin. Dito po sa Robinsons Place Novaliches. Ayan, kompleto rin sila. Oh. Talagang napakaunlad nitong lugar na ito. Kaya may pilahan din po ng Bagong Silang dito mga karonda. Ayan po. Pilahan ng jeep. Papuntang Bagong Silang, kanan. Okay. Okay, dito naman po mga karonda. Ayan po, may mga designated na area na po yan. Ayan, oh, Bagong Silang kaliwa. Ayan, hanapin nyo lang yung pangalan na pupuntahan nyo. Ayan, oh. Okay, yung mga tropa natin. Oh. Ay, mga kasama natin mga tricycle driver, mga karonda. Ayan po. Okay. Okay mga karonda. Dito naman po sa kabila, dito po yung side ng Capitol Toda. Dalawa po yung terminal dito mga karonda. Isang Macatoda at saka Toda. Ito po. Dito po yung pilahan nila mga karonda. Ayan po, papunta doon. Okay po mga karonda. Shoutout po.